Afternoon. Galing lang kami nagsimba at pag-uwi ko sa bahay, nagbihis na ako at punta ako dito sa aking mga bayabasan. Titingin ako kung may hinog ba. Kasi galing ako kanina nagsimba, dumaan ako sa kabilang area. Nakakuha ko ng tatlong hinog. Dito titingnan ko kung mayroon ba. Ito pala yung pinalinis ko nung nakaraan kay Ino at saka kay Tuebestri para malagyan ng bakod. Bali, poste lang muna yan guys. Kailangan pang mabuhay muna yung poste na nilagay. Yung posting ginamit ko is Madre Cacao para mabuhay siya. Pag talagang buhay na yung nilagay na poste, saka ako bibili ng barbed wire kung may budget na. Kasi sa ngayon wala akong budget. Kaya yan lang muna. At least alam ko na kung gaano kalawak yung lupa na titirahan ko ng bahay, na tatayuan ko pala ng bahay soon kung magkapera tayo. Kaya ngayon, titingnan natin dito na area kung may ano ba, mahinog. Pag wala dito, doon tayo ulit sa kabila, titingin tayo. Kasi nung una to guys, nung inumpisahan to nila Ino, nilampasan kasi madamo to eh. Marami akong hinog na kuha dito. Ngayon, may natirang hilaw. Tapos nung nakaraan kami ni Loren, pumunta kami dito, nanguha kami. At kinuha lang namin is hinog. Yung hilaw, iniwan namin para nga may mabalikan tayo. Kaya ang ginagawa ko talaga, pag hindi hinog, hindi ko talaga pinipitas. Hinintay ko na mahinog para hindi naman masayang yung bunga. Kaya ayan, hahanap na tayo ng hinog kung mayroon ba. Yan, may kutsing dumaan. Siguro yung sukay noon, yung dati naming mayor dito, si ano ba yung pangalan niya? <laughs> Nakalimutan ko yun. Yung dating mayor namin dito kasi nakatira sa doon sa dulo nila, Yerusing, makatabi sila ng bahay. Bali, dito siya nakatira sa amin sa lugar ng Magsaysay. Ayan, punta na tayo sa Bayabasan. Dito tayo. Pag wala na dito, ibig sabihin may nakakakuha na. Ay, ito guys. Ay, ito. Alanganin pa to guys. Hindi ko kasi kukunin pag ganito pa oh. Ibig sabihin to hilaw pa to. Kaya ayaw kong kukunin kasi masasayang kasi pag kunin mo. Tapos di mo naman makain dahil hilaw. Yung dito na area, wala na siya. Siguro may ibang kumuha na. Pero okay lang. Okay lang na kunin nila basta wag nilang pitasin kung hilaw. Kasi sayang naman kung pitasin mong hilaw tapos hindi mo naman makain, itatapon mo, napakasayang. Mas maganda kung makita mo is hilaw, hayaan mo lang siyang mahinog saka kukunin. Dahil wala dito, doon tayo sa kabila. Ito pala guys, ang napatanim ko, nabili ko to sa bayan, doon sa, nung may mga kubo sa bayan, yung Valencia Day. Ito siya guys. Dahil nga nag-iisa na lang siyang natira doon sa katabing kubo. Ang bintahan daw ng saging na to, 50 pesos or 50 pesos ang isa nito. Dahil ito na lang isang natira, binigay na sa akin ng 20 pesos. Yan. Isang pirasong malaki. Kasi kadalasan ang binili nila maliliit. Ito ang naiwan doon na pinakamalaki. Kaya sabi nila okay na yung malaki dahil mabilis na yung mamunga. Ayan na nga, tumubo na yung dahon niya. Ang pinapatanim ko nito is si Ino. Nakiusap ako ni Ino na patanim muna. Tapos sa baba niya guys, dahil itong puno na to, mayroon to siyang parang makapal na, yung sa puno sa ilalim, ang sabi nila na itanim din daw kasi tutubo pa. Ayun na nga guys, tumubo nga siya oh. Ayan. Ayan na, tumubo siya. Wow, tumubo siya. Alam niyo ba tong saging na to? Lakatan ito. Isang piraso na nga lang ang nabili ko dahil yun na ang natira doon sa may kubo. So doon sa Valencia D. Marami daw to sa nung umaga, 50 pesos ang isa. Tapos dahil nga hapon na at mag-close na ang mga kubo doon, binigay na sa akin ng 20 pesos. Kaya ayan, bali sa 20 pesos maging madalawang puno na siya kasi may tumubo na. Oh. Tama nga ang sabi na nila na kagawad, ni Kagawad Jimmy at saka ni Kagawad, anong tawag nito? Kagawad Nidis na yung pinakadulo dito kasi pinutol nila, wag daw itapon, ibaon daw para tutubo. Ayan na nga, tumubo nga siya. Lakatan ito guys. Oh, at least sa 20 pesos ko, naging dalawa siya, maliit yung isa. Yan, kung sa awa ng Diyos mabuhay to, mayroon tayong aanihin soon. Kasi ito malaki eh. Madali na lang mamunga yan dahil malaki. Tapos itong mga saging na to, si nanay ang nagpapatanim nito noon. Bali nagbayad siya ng tao para magtanim. Ito, yan. Tapos pati dun sa kabila. Ito kasing area guys, maliit lang to na area, pag ganun lang oh. Maliit lang siya. Tama lang talaga na magbahay ng maliit kung wala kang anak. Kasi itong lupa na to, dapat to, si Lita ang patirahin ko dito kasi nakiusap nga siya, nagagawa siya ng maliit na bahay. Kaya sabi ko na dito ka na area kasi wala ka namang anak at sa kabila ako. Eh ngayon dahil hindi inasahan na nawala siya, kaya wala na akong bibigyan dito kung akin na talaga to. Kaya ang gawin ko nito ngayon, itong area na to, kung mayroong magbigay sa akin ng punla ng dragon fruit, magtatanim ako dito kasi saging talaga ang inano ko. Itong saging hayaan ko na yan siya at saka yung bayabas. Dragon fruit, kung mayroong magbigay sa akin ng puno, itatanim ko dito para mayroon tayong aanihin. Kung mayroong kusang magbigay sa akin ng dragon fruit.
Tapos dito na area, dahil nga medyo malaki to, dito ako tatayo ng bahay. Kung sakaling may pera na ako guys. Kasi sa ngayon, gustuhin ko man, wala akong pera dahil nga pinauwi ako ng mga kapatid ko dito sa Bohol para nga mag-alaga muna kay mother. Kaya hindi muna tayo makatayo ng bahay dahil nga wala tayong budget. Kaya ang ginawa ko, pinakiusapan ko si Ino at saka si Tio Bistri na ikutan nila ng pader, kabilaan pa ganun paikot dyon. Para pag nabuhay ang pader na yan, saka ako bibili ng barbed wire kung may budget na ako. Tapos ang sabi ko, huwag putulin ang bayabas kasi sayang maraming bunga. Mabuti na lang to hanggang habang wala pang bahay, may bayabas, at least may mapipitas tayo. Yan, dito tayo. Dito kanina nakakuha ako ng tatlo na bayabas at alam ko mga hilaw pa yan. Kaya ang pakiusap ko sa mga makadaan dito na kung hindi naman hinog, huwag niyong pitasin kasi sayang. Okay lang kung pitasin kung hinog na. Kasi kung pitasin mo naman na hilaw, itatapon mo lang din. Napakasayang ng bayabas. Dahil sunod araw na yan, may mahihinog na yan eh. Yan, dito namang area, wala ganong bunga yan. Ito ang pinakamaraming bunga. Tapos ditong area, mayroon din ito pero hindi gaano na. Iwan ko lang ngayon kung may hinog. Ayan o, may nakuha na nga. Oh. Ay, ito. Alanganin ito. Kaya pakiusap ko sa mga makakadaan dito sa aking lupa na kung may makita kayong hinog, okay lang na kunin. Basta wag lang din ubusin at wag pipitasin kung hilaw para hindi po masayang. Kung may makita kayong hinog, pwede naman kayong pumitas pero wag lang ubusin ha. Tirahan nyo <laughs> naman ako kasi araw-araw kasi sinisilip ko to kung may hinog kasi kinakain ko talaga. Maganda kasi ang bayabas guys. Ano kasi to? Vitamin C. Kaya kahit hindi ka na mag-vitamins, kung kakain ka araw-araw nito, okay na. Nung unang punta ko dito, bago nilinis nila Ino ang paligid, ang daming hinog nito nakuha ko dahil hindi nga siya makita dahil madamo, maraming damo. Kaya hindi siya halata. Ngayon, makikita mo na pag dumaan ka dito dahil nga malinis na ang area dahil pinalinis ko nga. Dahil para nga makita ko kung saan ba talaga ang lupa ko, hanggang saan yung lupa ko dito para alam ko na kung gaano kalaki. Yan, ikot tayo dito. Ay, ito guys, hinog na to. Oh. Yan, ay, hinog na ba? Oh, ito, hinog na. Yan, pwede na tong pitasin dahil hinog na.
Dito naman sa taas. Ito. Hinog na ba ito? Ay, hilaw pa. Yan. Hilaw pa yan guys. Hindi ko kukunin hanggat hindi siya hinog. Kasi ayaw ko naman na pipitasin mong hilaw tapos itatapon mo lang din. Napakasayang. Pwede mo namang balikan sa sunod araw eh. Yan. Ito lang nakuha ko isang piraso. Mayroon din dito oh. Yan oh. Pero hilaw pa siya guys. Ay, hinog na guys ang isa. Wow, hinog na ang isa oh. Oh, hinog na yung isa. Kukunin na natin. Ayan, hinog na. Ayan, kinuha ko na yung isa. Pero yung isa hilaw pa kaya hindi ko kukunin. Dito nung una, grabe, sinisilip ko ang bawat paligid nito dahil kung hindi mo ano yung mata mo, hindi mo alam na may hinog sa ilalim. Kaya kagaya ngayon, oh, may nakita tayo, dalawa na ang nakuha ko, puro hinog. Oh, yan. Dalawa na nakuha ko, puro hinog. Dito na area, mga hilaw pa yan. Kaya hindi ko kukunin. Saka na lang yan pag nahinog na. Dito na area, mayroon ding bunga, pero hilaw pa siya guys. Hilaw pa. Yan, hilaw pa. Dito guys, may pinatanim ako kay Choy Bestry. Ano to siya, yung lasik ang tawag dito. Yung may nagkukupras tapos di nila nakita, tumubo. Kaya pinalagay ko na dito. Pinalit ko sa lumang puno kasi itong puno na to natumba to nung bagyo. Kaya ayan ang tinanim ko kasi sakop pa naman sa area ko. Kasi ito yung bakod eh. Nasa loob siya ng bakod. Kaya paglalakihan siya, nasa gilid lang ng bahay. Tapos mayroon ding isa dito. Ano to? Yung isa doon, lasik din yan guys, pero hindi na namin ginalaw dahil sabi nila ni Ino na mabubuhay na daw yan. Ayan oh, malaki na oh. Ayan oh, malaki na siya. Kaya mabubuhay na yan. Hayaan na lang daw kasi malaki na oh. Tapos hanggang doon ang lupa ko, hanggang paikot dyan. Sakop, itong mga saging na to, sakop to sa lupa ko. Yan. Yung mga saging na to, nagbayad lang si nanay nito para magtanim. Ang sabi ni nanay, si Joseph daw at saka Manumiyas ang nagtanim dito pero binayaran niya. Ayun si Choy, oh, nanguha ng... Para asa na Choy? Sa kambing o baka? Sa baka. Ah, mukhaon din na sila. Unsa man na ka ng madre kakao? Ah, kape-kape. Ayan, kumuha siya ng ipil-ipil guys. Ipil-ipil yan kung sa amin pa dito sa Bohol is kape-kape. Nanguha siya para ipakain sa baka ni Ino. Kasi yung baka ni Ino, si Choy Bistri ang nag-alaga ngayon dahil wala si Ino dahil nanganihan ng basak. Yung nag-ano ng palay para mayroong bigas, pangbigas. Tubo, no? Hala, nitubo na oh. Mas nauna pa sa Madre Cacao. Tingnan nyo guys.
Ang galing, tumubo na. Yung ipil-ipil, yun ang maging poste kasi street doon yan eh. Nakaka-amaze oh. Yan na, tumubo na ang ipil-ipil oh. Dali lang, madali pala tumubo ang ipil-ipil. Ipil-ipil at saka yung sa madre cacao, yan ang madaling ito tutubo, kaya pag gumawa ka ng bakod, ang itanim mo is madre cacao at saka ipil-ipil para sure talagang tutubo. Ito parang hindi to ano eh. Yan. Diri banda ang kuano naibot di ano. Pila ba to kapunuan? Isa ra o duha? Ang boot. Unsaan man kana pagsugpo sigaan?
Halingan ko na ni.
Pwede na lagi nahalingan. Pero mamatay po ng poste.
Distansya lang
Ah, dire ra banda sulod.
Ano kani? Ah, po dire po.
Ah. Ito ang lawak ng lupa. Kung palarin tayo, di magkaroon tayong bahay soon kung may pera na. Sa ngayon is wala pa, kaya ganito lang muna. Kung may tutubong mga damo, ipaputol ko para hindi gano siya maging ano, masukal. Yan. May bunga ng saging oh. Mga ewan ko kung ilang buwan ba yan pwedeng pitasin. Okay guys, thank you for watching. See you sa aking next vlog. Bye-bye! Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel, Wilidita TV. At kung ganahan rin kayo guys, pakishare na rin para makita naman ng iba. At dahil kung sakaling palarin ulit tayo na sasahod, may iba na naman akong bibigyan. Sa mga nagtatanong pala, nakasahod na ako 3 years bago ako nakasahod. 3 years nung April, nakasahod lang ako ng 5,000, $100 yun guys. Tapos yung 5,000, bali pinamigay ko lang din. Isa na doon ng aming simbahan sa simbahan sa Manila, sa aking prayer group doon nag-donate ako doon. Nagbigay ako ng maliit na halaga lang naman at saka yung iba may binigyan ako. Kung hanggang saan lang yung pera ko inabot. Ngayon, kung sakaling maawa ang Diyos na palarin ulit tayo magkasahod soon, iba naman ang bibigyan ko. Ang binibigyan ko yung Yung karapat-dapat talaga makatanggap. Kahit maliit na bagay lang guys, basta makatulong lang tayo. Ito yung purpose ko sa YouTube ko. Sa Facebook ko kasi, parang malabo dahil hanggang ngayon wala talagang ads. Monetize na ako pero walang ads dahil daw may violation. Ayun, hayaan ko na lang yung violation na yon kasi hindi ko lang alam. Hindi naman pwedeng i-delete ko lahat ng video dahil sayang. Kaya hayaan ko na lang siya kung ibigay talaga ni Meta sa akin, ibigay ni Lord na sakaling magkaroon ng ads ang aking Facebook, di mas maganda. Pero kung hindi, wala akong magawa kung di tanggapin dahil ganun talaga, hindi natin ipilit ang hindi para sa atin. Kaya ito na lang sa YouTube ang pag-asa ko kung sakaling palarin ulit tayo, mayroon na naman akong bibigyan na iba. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye. Uwi na ako sa bahay dahil yung linisin ko doon di pa natapos dahil nagsimba nga ako kanina dahil may mass dito sa amin ng 3:13, 3 ng 3 o'clock ng hapon at pag-uwi nga, ayan, namayabas ulit ako. Thank you for watching guys. Bye-bye. See you sa aking next vlog.